Hello mga kasari, good morning and good day. So nandito ako nakatutok sa C C T V kasi gusto ko lang itong i-content talaga to make awareness, especially sa lahat ng mga sari-sari store owner or yung mga tindero natin or tindera na natin na magiging vigilant. Kita nyo guys yung lalaki na nandyan. So tinangka akong budulin kani-kanina lang. Ito ang kanyang senaryo kung paano niya ako binudol. Ah, i- I-narrate ko na lang kasi hindi nyo masyadong makita yung kung ano yung nangyari eh, istorya. So yan guys, bumili yung lalaki. Pagbaba niya sa motor, bumili siya ng gatas, three hundred grams, so one hundred twelve. one thousand yung pera niya, tandang-tanda ko pa. Ngayon, ayan guys, sinuklian ko na siya. Kinuha ko yung item, tapos sinuklian ko na siya ng tamang sukli. Ngayon guys, yung isa niyang kasama na nakamotor, nandun sa kalsada, tatanungin niya na magpapalit ng item. Okay, imbes na three hundred grams, gawin niya daw chocolate. Sabi niya, okay, sige chocolate. Since meron akong tinda na chocolate, yung naka-white guys ha, na chocolate, pinalitan ko ng items. Ngayon guys, pagkabigay ko ng choco na Bear Brand, ang gusto niya mangyari, papalitan ko na lang daw ng malaki, yung mga one point two daw. Okay, so dito pa lang ramdam ko na na may something kay kuya. Kasi alam niyo kung bakit guys, papalit siya ng papalit. Ang goal niya guys is mabalik ko sa kanya yung one thousand na pera. So ibig sabihin guys, i-return niya yung pinamili niya or yung binili niyang item. So hindi na lang daw siya bibili. Ngayon guys, tandaan yung maigi ah, yung mamaya pagkabigay ko ng one thousand, kasi sabi niya ibabalik niya, kinuha ko yung sukli ulit, binilang ko ulit kasi ganun ako guys eh, pag nasa, galing na sa customer yung pera, binilang ko na ulit. So sakto naman. Nilagay ko sa bangko yung pera niya, ay binigay niya sukli, tapos kinuwenta ko kung magkano yung, uh, magkano dapat yung sukli na yon. So tama naman. So ang goal ko, ay, ang gagawin ko ay ibabalik ko sa kanya yung one thousand pera niya na original niyang pera. Okay, so yun. Tiningnan ko pang maigi yung one thousand. Tingnan nyo guys, no? Hmm, ang bilis, no? Ang bilis niyang pinasok yung one thousand sa kabila niyang bulsa. Tapos yung isa niyang pera ay yung kamay may hawak na one hundred. Ngayon sabi niya one hundred, one hundred lang daw ibinigay ko. Hindi naman. Sabi ko, one thousand yun kuya. Tapos nilakihan ko siya ng mata, tapos ngumiti ako. Tapos sabi niya, ay hindi, tubig na lang. Bibili na lang daw siya ng tubig, yung one hundred na pera na. Na pinakita kanina ay sasabihin, uh, supposed to be sinabi niya na yun yung bigay ko na one hundred lang. Ibibili na lang daw niya ng tubig, which is barya na lang daw. <laughs> Kaya humingi siya ng barya sa kanyang kasama. So, mission failed sila, hindi ako nagpabudol. Pero yun talaga ang nang mangyayari doon pag nalito ako or kung wala ako sa focus. So, yun lang mga kasari. Ingat lang, no? Ang bilis niyang Ipasok yung one thousand sa bulsa niya, tapos yung isa niyang k- pera ay kamay, may hawak na pera na one hundred. So palalabasin niya na one hundred lang yung binigay ko. So mabuti na lang meron tayong C C T V at the same time, alert po tayo nagtitinda kahit nga ngayon ay uh, twelve thirty na ng madaling araw. So yun lang mga kasari, kinontent ko lang for awareness and share nyo na rin. Maraming salamat.